Good morning. Eto, bumili ako ng galunggong na naman. <laughs> Dalawang tumpok yan, twenty peraso lahat. two hundred pesos. Malalaki, kaya eh, malalaki siya kaya hindi ganun karami, hindi katulad dun nakaraan. Pero marami na rin yung ano, twenty peraso. Ilan lang naman kami rito. Tapos magtitira na lang ako rito pang pakain ko dun sa mga crayfish syempre. Iprituhin ko lang naman to tapos magla-lunch na kami. Sakto lang, mag-aalas onse pa lang. Eto, itatabi ko muna yung iba. Marami kami lalagyan na ng ice cream dito eh. Ayun, lalagyan na ng isda yan. <laughs> Ayun no, mamaya may susubukan akong paraan. Meron kasing dalawang tao na nagsuggest sa akin sa comment section ng mga video ko. Yung isa, private message para sa pagbe-breed. Ah, naging effective naman daw sa kanila, nakapag-produce sila ng craylings, nag-mate yung ano, yung craylings nila sa ganung paraan. Kaya susubukan ko rin mamaya to. You know, talbos ng kamote. Kumakain kayo niyan? <laughs> Ayun, bale, lilinisin ko muna tong tangke. Aalisin ko yung mga kalat-kalat na yan, pati yung mga jebs nila dun sa mga hides. Tapos, tsaka ko susubukan yung ano, nire-recommend ng mga nagko-comment sa mga post kong video kung paano sila mag-breed. Nagiging successful naman din daw. So, babawasan ko lang yung tubig, lilinisin ko, tapos lalagyan ko ng tubig galing dun. Mga four days na rin yung nandyan or five days. Nakastock lang siya. Maganda pa naman yung tubig actually, eh, oh. Wala naman siyang mga maliliit na bubbles, pero makalat, ayun oh. Daming pagkain, ang daming kung ano-ano, ayun, mga tae-tae ng isda, tae-tae nila. Linisin ko lang yan. Tapos, siguro dadagdagan ko yung tubig hanggang dito. Hanggang dito sa linya na to. Kasi yung susubukan kong ina-advise din sa akin, ilipat ko raw yung dalawa. Isang pair sa isang mas maliit na lalagyanan. Yun yung gagawin ko mamaya. Dito ko na lang sila ilalagay. Pero yung laman yan, lalagay ko muna rito para masanay sila sa tubig. Tapos dito na rin ako kukuha ng tubig na ilalagay naman dun. Siguro konti lang, tapos lalagyan ko ng isang hides. Tignan ko kung magbe-breed sila. Ayan nga no, nalinisan ko na yung tangke. Lumabas yung dalawa, ikot-ikot. Ayan. Hello! Sabi mo hello. Say hi! Ay, suplada. Mamaya ililipat ko tong lalaking to. Tsaka yung nandun sa baba na babae. Yan. Yan o. Yan dalawa. Ililipat ko dito. Tatry ko kung magbe-breed. Kasi syempre bilang baguhan sa crayfish, alam mo yung atat na atat ka, nagmamadali ka, naiinip. Kahit naman saan siguro, di ba? Pag bago sa'yo yung ginagawa mo tapos gusto mo silang paramihin talaga, maiinip ka eh. Parang gusto mong gawin lahat ng paraan para makapag-breed. Naalala ko nung ano, nung nag-uumpisa pa lang kami dun sa business namin na damit, pagiging supplier, one month na yung stocks namin, nasa baba ng bahay namin, walang bumibili. Syempre bago kami. Yun, inip na inip din ako nun. Tapos yun nga, after a month, nakabenta naman, tas tuloy-tuloy na. Eto sana ganun din. Magwa one month na to. Ano ba ngayon? Sa twenty-eight, one month na sa akin tong mga to. Mamaya try kong ilipat yan pagka nagtutulog lang sila. Medyo mainip ka lang talaga pag baguhan ka siguro. Kasi syempre, umaasa ka na mag-breed eh. Kasi trayo nga yan, di ba? Trayo, dalawang babae, isang lalaki. Eh, medyo malaki na rin naman kasi yung size nito. Siguro mga four inches. Pero parang ideal sa kanila mga five inches bago mag-breed eh, di ba? Pero alam ko meron namang maliliit na nagbe-breed na rin. Tapos yun nga, no, yung sa business namin, after one month, tsaka lang may bumili. Supplier din ang bumili, pinasa lang din niya sa kliyente niya. Pero ang kinaganda ron, nagkaroon na kami ng portfolio na nakabenta kami, ganyan. Syempre yung trust ng mga Pwedeng bumili sa amin. Nagkaroon na rin sila ng trust sa amin kasi nga syempre may benta na kami. Legit. Kasi kahit magnegosyo ka ngayon, lalo na sa online, kung wala kang mga benta-benta, baka isipin nila scam. Sasanayin ko lang muna sila sa tubig na dinagdag ko kasi dinamihan ko yung tubig nito eh. Dinagdagan ko ng siguro mga dadagdagan ng two inches yan. two inches para pag nasanay na sila sa tubig, kukuhanan ko ng tubig tong tangke na ililipat ko naman dito. Diyan, diyan ko lilipat. Tapos dalawa lang sila dyan. Mamaya ko na rin ibabalik yung mga halaman nandun, no? Ah, sa ceramic tray. Babalik ko yan pagka nakuha ko na yung dalawa para hindi rin mahirap hulihin. Eto, nakapag-setup na ako ng lalagyan nila. May tubig na rin to. Mababa lang, pero nilagyan ko na rin ng aerator in case. Ililipat ko. Tignan mo, magkatabi silang dalawa sa loob ng isang pipe. Ang kulit talaga na itong dalawang to eh. Siguro may nangyari na rin sa kanila. <laughs> Ayaw lang nilang umamin. O baka sadyang mag-best friend lang <laughs> talaga sila. <laughs> Pwede ko nang bitbitin yung isang pipe na yun, no? Tas takpan ko, no? Para isang buhos na lang dito, no? Nakaharap yung lalaki sa kabilang side. Baka sipitin ako, masakit din yata yun eh. Mamaya na lang, hintayin ko na lang na lumipat ng ibang hides yung isa para tig-isa ko silang bibit-bitin. Pag bago nga talaga sa mga ganito, mainip ka eh. Parang gusto mo talaga mag-breed agad eh. Tignan ko muna. Bit-bitin ko lang. Kita ba puwet ko? <laughs> Hello! Gusto ko sanang hawakan, kaya wag na. Eto, dito lang muna sila, no. Tatry ko yung advice ni Sir Jake ko tsaka ni Sir Nuts o Nate's Aquatic. Yan, dyan muna. Puwersahan na to. <laughs> Ngayon, solo na niya yung tangke. Siya lang mag-isa dyan. Pagkalaki-laki ng tangke, tapos siya lang mag-isa, oh. <laughs> Yan, dyan muna kayong dalawa. Tignan natin kung may effect talaga. Oh, ano, mag-update na lang ulit ako susunod, ah. Salamat!